Lahat! Napakarami niyo naman ngayong gabi dito! Hello po sa inyo, ako po si T J Monterde. Gusto ko lang mag-hi sa lahat na nandito sa side na to! Lahat ng nasa kaliwa! At kitang-kita dito lahat ng nasa likod! Okay. Woo! Grabing energy, kahit ganitong oras, nandito pa rin kayo. Hinintay nyo kami. Yan ang totoong pagmamahal. Speaking of pagmamahal, pwede bang palakpakan natin ang aking mahal na mahal? Miss K Z Tandingan Monterde. Nice! Ah, sige. Sis, eto na yung pinag-usapan natin. Etong next song na kakantahin ko. Medyo matagal na tong kantang to, malamang alam niyo to siguro. Nasulat ko to nung nanliligaw pa lang ako sa kanya.